Magandang araw po sa ating lahat. Narito ang pinakabagong weather update ngayong Monday, March thirty-one, twenty twenty-five. Sa kasalukuyan, ang binabantayan nating Low Pressure Area, L P A, ay nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility, P A R. Gayunpaman, kahit wala na ito sa loob ng P A R, posible pa rin itong magdulot ng pag-ulan, lalo na sa Kalayaan Islands at ilang bahagi ng Palawan. Samantala, sa nalalabing bahagi ng ating bansa, patuloy ang pag-iral ng easterlies o ang mainit na hangin na nagmumula sa Pacific Ocean. Dahil dito, posible pa rin ang pag-ulan, partikular sa silangang bahagi ng ating bansa. Makikita rin sa ating pinakabagong satellite animation na may mga kumpol ng kaulapan sa kanlurang bahagi ng Visayas at Mindanao. Ang mga kaulapan na ito ay maaaring magdulot ng pag-ulan sa western sections ng Visayas, Mindanao at Palawan. Sa mga susunod na araw, inaasahang patuloy na lalayo o posibleng malusaw ang L P A sa labas ng P A R, kaya't mawawala na ang epekto nito sa ating bansa. Sa kabuuan, asahan natin ang patuloy na pag-iral ng easterlies na magdadala ng scattered rains and thunderstorms, lalo na sa silangang bahagi ng bansa. Lagay ng panahon ngayong araw. Sa Luzon, dulot ng epekto ng easterlies, asahan ang pag-ulan sa Quezon at Bicol Region. Samantala sa Batanes, mararanasan ang mahihinang pag-ulan dahil sa northeasterly wind flow. Sa ibang bahagi ng Luzon, partly cloudy to cloudy skies ang inaasahan at kung may pag-ulan man, ito ay panandalian lamang at karaniwang mararanasan sa hapon o gabi. Ang temperature forecast sa Luzon? Metro Manila, maaaring umabot ng thirty-three degrees Celsius ang maximum temperature, Tuguegarao, posibleng umabot ng thirty-four degrees Celsius, Laoag, mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, Baguio, mula seventeen hanggang twenty-six degrees Celsius, Tagaytay, maximum of thirty-one degrees Celsius, Legazpi City, mula twenty-four hanggang thirty degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, dahil sa epekto ng easterlies at ng L P A, posibleng maranasan ang pag-ulan sa ilang bahagi ng Visayas, Mindanao at Palawan. Sa Eastern Visayas, Surigao del Norte, Dinagat Islands at Zamboanga Peninsula, posible rin ang mga pag-ulan. Temperature forecast sa Visayas at Mindanao? Palawan, hanggang thirty-three degrees Celsius, Cuyo Islands, hanggang thirty-two degrees Celsius, Puerto Princesa, hanggang thirty-two degrees Celsius, Iloilo and Cebu, hanggang thirty-two degrees Celsius, Tacloban, mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius, Zamboanga and Metro Davao, hanggang thirty-three degrees Celsius, Cagayan de Oro, mula twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius. At sa ating heat index update, kahapon, ang pinakamataas na heat index na itala sa Metro Manila ay thirty-five to thirty-six degrees Celsius. Samantala, ang pinakamataas na heat index ay naitala sa Dagupan City, Pangasinan at San Jose, Occidental Mindoro, na umabot sa forty-four degrees Celsius. Sinundan ito ng Virac, Catanduanes, Iloilo City at Dipolog, Zamboanga del Norte na may forty-two degrees Celsius. Ngayong araw, ang heat index ayon sa forecast ng PAGASA? Metro Manila, mula thirty-four hanggang thirty-five degrees Celsius. Dagupan City, Pangasinan, posibleng umabot ng forty-four degrees Celsius. Virac, Catanduanes, posibleng umabot ng forty-two degrees Celsius. At sa kalagayan ng karagatan, sa kasalukuyan wala pong gale warning o babala sa matataas na alon. Ngunit, pinapayuhan ang mga mangingisda na mag-ingat sa paglalayag sa Northern Luzon kung saan maaaring maranasan ang katamtaman hanggang maalon na karagatan. Sa ibang bahagi ng bansa, inaasahan ang payapang karagatan kaya ligtas ang paglalayag. At iyan ang ating weather update. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin din ang notification bell para sa iba pang weather updates. Maraming salamat at maging handa tayo sa anumang lagay ng panahon.